Yan po si Tuti at kami po gagraduate po si Gio. Kami po naglalakad na. Ay, baby.
Mali, makakatulog. Kasi may ano, may
Graduation na po ni Gio.
Wow! A grocery!
Ba, bakit parang
May kainan, honey.
Oo, may katatayo na naman.
Moving up po na Gio ngayon. Mainit, honey. Huwag malikot. Madumi ka na. Unang kuwan ko na yan.
Sa araw na ito, dahil kami po ang makakasama ninyo sa buong daloy ng ating programa. Magsisimula na po ang ating palatuntunan. Inaanyayahan na po ang lahat na tumahimik at manatili sa kanilang mga upuan. Inaasahan po namin na tatapusin natin ang programa hanggang sa huli. Panimula, tayo po lahat ay tumayo para sa pambungad na panalangin, pambansang awit, Calabarzon at Infanta.
Extend my warmest greetings to everyone who has graced this special occasion, to our honorable guest speaker, to our hardworking school principal, Dr. Dennis R. Lagrimas, sir, to our kindergarten teachers, to the members of SPTA, to my fellow schoolmates, to our parents, guardians, and visitors, ladies and gentlemen, a pleasant and joyous morning to each and every one of you. It is my honor to stand before you and welcome you all to this meaningful event, our moving up ceremony. This day is more than just a ceremony.
Huwag mo kalikutin.
It is a celebration of our first success in life, a milestone that marks the beginning of even greater achievements ahead. Let us cherish this moment and embrace the joy and pride it brings. Once again, on behalf of the kindergarten class of 2024-2025, 25. I warmly welcome you all to our moving up ceremony. Thank you very much.
Stereotype, Sporting Kid Awardee, Collaborative Awardee, Kinder Buddy Awardee, Friendly Neighbor Awardee, BCB Awardee, Task Champ Awardee, Young Dancer Awardee.
Mama, kanina.
Ortiz Val David R. Batang Mahusay Sumulat, Task Champ Awardee, Budding Mathematician, Kinder Buddy Awardee, Sporty Kid Awardee, Sunshine Kid Awardee, Eager Beaver Awardee, Artistic Hands Awardee, Achiever with Cooperative Parent.
Tapos si Gio po merong ribbon.
Serioso Maxine P. Highly Tidy Awardee, Sunshine Kid Awardee, Friendly Neighbor Awardee with Cooperative Parent.
May award po siya.
Francia B. Era V. Batang Magalang Awardee, Behave Kid Awardee, Cash Awardee, High
At yan po tayo ay magsisigang ng ating isda. Yan. At si Dayan po mamaya ay padating. Yan, ito po ang ating sisigang. Saka po ako nagpa-fried na din. Nagpiprito na po ako ng ating fried chicken. At si Dayan po ay padating ngayon. Kami po magsisigang ng isda. Yan. Sariwang-sariwa po ang aking isdang nabili sa bayan.
Ito po isdang lamarang. Tayo po may talbos din dito sa sili. Sarap ng isda. Sariwang-sariwa. Ito na itong dito na yun. Po tayo pinagpapakulo na sa kaserola ng ating tubig na ating pong pangsigang sa ating isda. Atin na po siyang lalagyan ng asin. Atin muna po siyang tatakpan. Dapat dito na lagyan ko na. Lagyan ko na yung luya. May luya baga tayo? Tayo po magbubuti ng ating talbos. Tapos ito yung tinanggalan ng ano, ng tali. Nagkakalat pa.
Ito po at nakulo na po ang ating tubig. At nakulo po ang isda. Wow! Lagyan mo ng sabaw. Ano, ano? Mga sinigang. Huwag na. Konti lang eh. Ito na natin dapat. Tagal naman ni Dayan. Ito po, nakulo na at po. So, titikman. Asin. Ikaw ang aking sa isip ko. Ito po sa tatakpan. Tapos lalagyan natin ating gulay.
Ikaw ang kapiling. Ang dating na. At yan po, at ang ating po sinigang ay luto na. Ito siya. Napatay niyo. Kain po.
Kain po.
Kain po tayo. Yan. Ano, mas?
Ate Den, anong Tagalog sa ipis?
Oh, Tagalog na yun.
Baka English.
English.
Cockroach.
Alam ko yun.
Ano mo na ano?
Hindi naisip ko na.
Kailangan na ano? Yung, ano ta?
Tapos,
Bakasyon.
Hindi ko alam.
Di ba tuturo ko sa iyo yung ako basta? Di ba tuturo?
Bukas sa September pa kaya or August?
Di ba tuturuan ko yan?
Ba? Dito na yun?
Dalawang oras ay
Dito na ba?
150 daw kami sa Lisa.
Ito?
Huwag na, bakit? Ang gusto ko ito, ba makik? Ang bakasyon.
Di na mamaya.
Hindi ako napapasok yan. Mahirapan dito dyan pag natin.
Phone.
Mga na lang.
Madalas malapit lang ah.
Hindi ko taga rito.
At ayaw niya. At ayaw din namin papasok. Wala pumasok ka naman si Nene, yan eh. Hindi naman si Nene papasok din. Yung isda. Huh? Ito doon, marami. Marami pa sa ang to.
Ayan. Tayo naman kayo inuman. Tayo inuman na kayo.
Ay, ito ah. Hindi mo ati kay kakain. Ako may umalis. Siguro yung matagal na doon ako kanina. Yung kaninang mukha na ko ang motor, ang nasa ako doon na ka, ang butyo. Sabi ko, aga pa na naluto, baka mamaya dumating na ako yun.
Ay, sa atin ang pumasok dito ah.
Busog ka pa? Ano?
Ngayon na daw siya. Ngayon na daw siya.
Mainit ang sabaw, mahal. Bigla sa kabit ko ah.
Para busog pa ako.
Ang sila ah, kahit magpangalap dyan. Kasi nung ko ng gamot ah.
Hey, kaya! Ang si Pepe nasa bayan na.
Ano?
Kain na.
Tapos na? Ay.
Kain.
Oh, hindi ako makikinom lang ng tubig.
Ah, wala.
Tutoy, basi wala tayong hindi na mag-Jollibee yan eh. Oo daw. Ay, gusto mo na Jollibee pa?
Nakakain sa peryahan.
Ay, peryahan na lang.
Ayan. Ano na yung patuloy mo na?
Ay, magpapatuloy ka?
Ay, oh, ay, hindi ka sa
Bahala ka, di ka namin sasama ng Kuya Pepe sa peryahan.
Papatuloy ka?
Bye!
Ano? Ano ito? Lechon. Baboy.
Yung tao.
Ha? Bad. Ito. Balik. May bisita pala kaya ni kaya pala kaya nakuha ng fried chicken. Eh, ito yan eh. Bukas, ay ano na, bisita na. Pagliligpit na dapat ano ito ito eh. Oo daw. Pag gusto hindi na kayo dito.
Ate Dayan!
Ha?
Ate Dayan!
Ay, magpepere.
Dumating ko dito. May mangumukbang.
Aba, magmumukbang daw.
Sabi-sabi niya, mukbang daw. Dahil mo bumili.
Sabi mo yung manghingi ka sa papa mo. Ay. Papa mo rin ba yun?
Siya nga yung nagkakatay.
Papa mo rin? Papa ng ate Dayan, papa mo rin? Ha? Kung papa mo rin, papa mo rin? Bakit? Ay, sino lang papa mo? Sino lang papa mo? Papa ano? Papa Udo. <laughs>